Ayan, magawa ulit tayo ng panibagong idea gawa sa papel. Ayan, ang size na yan ay 2 and 3 half. 2 ang lapad, haba, 3 and half. Ayan, ganyan ang pagtupi muna natin. At saka, ang gagawin natin ay, yan ang kabuuan ng pagtupi. Isaksak or ipasak natin dyan para hindi magkalat pa ganyan bago i-assemble. Ayan ay gawa sa papel sa ating mga scrap dyan sa aming trabaho dahil wala kaming ginagawa. Maglibang muna tayo ng mga gagawin. Ayan na yung mga na-fold ko. Ayan, may ibang kulay din, puti. Ayan na, mag-assemble na tayo. Yan na ang ating assembly kasi may na-fold na po tayo. Ayan, kalasin natin at lagyan natin ng glue. Ayan, isa-isahin natin lagyan ng glue yan para matibay. Ayan, mag-assemble na tayo ng pabilog. Yung pinaka-stand niya is bilog. Ayan. Dugtong-dugtong lang muna natin yan. Mga 36 pieces yan or lagpas. Depende sa inyo kung gaano ka laki yung stand or bilog niya. Ayan, gagawin natin yan ng cellphone stand. Gawa sa ating mga origami na papel sa mga scrap sa trabaho namin. Ayan. Ganyan lang, dugtong-dugtong muna para mabilog yan siya. Ayan. Mayroon tayong project na naman para malibang ang ating sarili sa iba-ibang mga dapat gawin. Ayan. Dati gumagawa kami ng iba-ibang klase. Pwedeng pencil case, flower vase, yung lagayan ng coins, kung ano lang ang pwedeng ma-idea mo, pwede dyan. Maraming po pwede kasi lang yung oras. Pag may gawa na kasi kami, hindi namin magawa yung mga dapat gawin. Ayan, nabilog na po natin. Pangalawang bilog. Ayan, tapos na. At idikit natin dyan para sa stand natin yan.
Ganyan ang ating gagawin. Bilugin natin yan.
Ay!
Oo.
Ay, oh!
Oh.
Oh!
Uy.
Di mo ito yung susi ko.
Ayan.
Yan.
Yan ang ating nagawang stand. Didikit. Nadikit na po natin yan. Ayan. Ayan, idikit na natin yan. Dahil ayan, muli ang ating nagawang standee. Dinikit na natin po yan. Ayan, magpanibagong assemble tayo para dyan sa standee. Para siyang ilapag doon sa pinaka-base niya. Mga 6 na piraso ang gawin natin dyan. 6 na ganyan. Ayan na. Yung pinaka likod niya. 17 by 9 na ganyan. Ayan na ang ating nadikit. Patuyuin muna natin yan. Tapos pagawa tayo dyan sa pinaka baba. Assemble naman tayo dyan. Ayan. Mga lima. <clears throat> Lima. Isa sa harap, tapos yung pinakalapag is 4. Ayan, dikit na natin yan. Glue ang ginagamit natin dyan. Ordinary glue lang. Ayan. Ayan ang ating pinaka baba para dikitan ng stand. Ayan na siya. Ganyan. Ayan. Tapos, ilapag na natin yung ating nagawang pang stand sa likod. Ayan, idikit na rin natin yan.
Ayan. Ayan, damihan natin ng glue para matibay. Matibay siya. Ayan natin ang ating stand. Ayan. Dikit na natin. Meron tayong dikitan sa likod. Ayan na. Pampatibay na tukod. Ayan. Ayan ang nagawa natin na standee cellphone. Ayan. Kulahan natin uli para matibay siya. I-glue natin siya ulit. Ayan. Yan ang ating nagawa. Ayan. Ayos-ayusin natin kasi ayan na siya. Patuyuin lang natin kasi may glue pa yan. Ayan ang ating nagawa. Ayan ang ating nagawang standee. Gawa sa papel. Ayan, marami tayong nagawa na. Ayan, combination puti at nilagyan natin ng pula. Ayan, tapos may blue din. Yan na yung nagawa natin. Ayan. Ayan ang ating standee phone. Gawa sa papel.
Ayan. Gagawa pa tayo uli for the marami tayong papel dyan na iba-ibang kulay. Ayan. Ayan na ang ating mga nagawang standee cellphone gawa sa scrap. Ating mga nagawa. Thank you sa panonood ninyong lahat dyan.